Alam mo ba kung bakit si Fredrinn ay isa sa mga mabisa na pang-counter sa mga assassin heroes? Bukod kasi sa hindi ito basta-basta mai-invade sa mga objectives ay kaya nito i-hold ng paulit-ulit ang mga kalaban at ang gagawin na lang ng iyong mga kasama ay paulanan ang mga ito ng skills upang makasecure ng pick-off. Mahihirapan rin ang mga kalaban na ikaw ay i-burst dahil sa sobrang taas ng sustainability ng hero na ito. At alam naman natin na kapag mas mataas ang damage na kanyang matanggap ay mas mataas rin ang stacks ng crystal energy na mas magpapalakas rin sa damage ng kanyang ultimate na magpapahirap sa mga assassin heroes dahil hindi ganun kataasan ang mga H P nito. Pag-usapan naman natin ang mga wastong items para dito. Unahin mo ang item na Molten Essence na makakatulong sa kanya upang mas mabilis makapag-farm dahil sa burning effect nito, dahil hindi ganun kataasan ang damage ni Fredrinn sa mga jungle monsters. Bago mo buuhin ang item na ito, sundan mo na kaagad ito ng Thunder Belt upang makaipon ka ng stacks para mas ma-maximize ang hybrid defense at true damage na magmumula sa passive ng item na ito. Pagkatapos ay maaari mo na buuhin ang Cursed Helmet at sundan naman ang Tough Boots para sa resilience, Oracle para sa enhanced regeneration, Queen's Wings para sa low H P retaliation, at Immortality para sa resurrection. Ngunit maaari mo ito palitan ng Blade Armor para sa damage reflection o di naman kaya ay Winter Crown para sa temporary invincibility. Gamitin mo ang emblem na support para sa dagdag na twelve percent na healing effect, ten percent na cooldown reduction at six percent na movement speed. Vitality para sa extra two hundred twenty-five max H P. Seasoned Hunter kung saan magkakaroon ka ng increase na fifteen percent damage sa Turtle at Lord. Ngunit kalahati lamang ang magiging damage sa mga normal creeps at hindi madadagdagan ang damage ng iyong Retribution. At Concussive Blast kung saan after ng iyong basic attack ay magdi-deal ka ng one hundred magic damage sa mga kalaban na malapit sa iyo plus seven total H P. Karamihan sa mga viewers ko ay di pa naka-follow sa page ko. Sana ay may time ka para pindutin ang follow button para lagi kang updated sa mga tutorial videos na tiyak makaka-improve ng gameplay mo. At sa tingin ko'y hanggang dito na lang muna. Sana'y may natutunan ka, mag-focus parati sa game dahil lahat ay pwedeng manalo sa late game, hanggang sa muli.